Ilan sa mga Gilas Pilipinas players na ating kinabibiliban, hindi lang dahil sa kanilang angking galing at abilidad sa larong basketball, kundi hinahangaan din natin dahil sa kanilang forma at angking kagandahan kapag hindi nasuot ang Gilas Pilipinas jersey. Atin silang isa-isahin sa bidyong ito pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Kaya't pasok! Basketball? Ah, para lang sa mga lalaki yan. Yan ang malimit nating marinig noon sa ating mga lolo, lola at mga magulang na kapag ang isang babae ay nahilig sa paglalaro ng basketball, hindi daw siya tunay. Oo, meron talagang hindi tunay mga boss, pero hindi naman lahat. Marami pa rin sa mga babaeng kinahiligan ng larong basketball, ang kilos lalaki lang pag nasa loob ng court. Pero babaeng babae ang forma kapag nasa labas. Tulad na lang nitong mga Gilas players na ating pag-uusapan na kapag nakita mo ay talaga namang lalaki ang iyong mata at mapapatulala ka na lamang. Isa si Camille Clarin sa maaasahang star player ng Gilas Pilipinas. Ilang beses na nitong nirepresenta ang ating bansa sa iba't ibang basketball tournament. fiba Asia, FIBA World Cup, Jones Cup at sa sea Games. Isa si Camille Clarin sa hinahangaan ko at ng napakaraming Gilas fans sa women's basketball dahil sa kanyang solidong opensa at depensa, lalo na ang kanyang shooting from three-point area. Pero lalo kang mapapahanga sa kanya kapag hinubad na niya ang kanyang Gilas jersey. Ating sama-samang panoorin mga boss.
Isa sa mga player na kabilang sa lineup ng Perlas Pilipinas noong two thousand fifteen sea Games sa Singapore, itong si Sophia Roman. Oo mga boss, two thousand fifteen pa nga lang ay suot-suot na ng player na to ang Pilipinas jersey. Kaya masasabi nating isa si Sophia Roman sa mga veterano ng ating national team. Maaasahan ito sa opensa at depensa mga boss. Muli nitong nirepresenta ang ating bansa suot ang Gilas jersey noong two thousand twenty-three William Jones Cup. Ella Fajardo, pangalan pa lang kilalang kilala na agad mga boss. Una siyang nagpakita ang gilas suot ang Pilipinas jersey noong two thousand nineteen fiba three by three kung saan nakuha ng mga ito ang bronze medal. Isa si Fajardo sa maaasahan ng ating kupunan sa guard position at isa din siya sa maaasahan sa shooting lalo na sa three-point area.
Alexis Pana, isa sa mga baguhang manlalaro ng ating national team. Although hindi siya eligible para sa ating kupunan dahil sa Hagop rule, eligible naman siya para sa ating three by three squad na nakita na natin nitong nakaraang buwan lamang na ginanap sa Chengdu sa China. Isa sana si Alexis o Lexi Pana sa malalaking guards ng ating kupunan kung nagkataon. Lima sa Gilas player na ating pag-uusapan ay ang isa pang malaking guards ng Gilas na si Malia Bambrick. Huli natin siyang nakita suot ang Gilas jersey noong two thousand twenty-three William Jones Cup sa Taiwan. Sa tangkad niyang five nine bilang guard ng ating national team, malaki ang maitutulong ni Malia Bambrick lalo pa at kulang sa height ang ating kupunan. Sana lang makapaglaro pa siya ulit sa Gilas.
Maraming salamat sa walang sawang suporta mga boss. God bless sa ating lahat.